So ayun, nagbabalik.
Aba, bakit naluto niyo na lahat yan? Bakit yung...
Pa. Yan. Oh. Mamaya, iayos natin mamaya yan. Okay. Kaya ano, kamatis pa. Dalawa. Ayan.
Sabi ko sa'yo, ayoko nang kinukunan ako eh.
Video ko na lang, mami.
Dali!
Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama at pagkalooban ng kapayapaan araw-araw.
Para lumabas yung juicy niya, ganito nyo. Yan.
Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan.
Oh, yan. Para kasi na.
Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Hesu Kristo.
Yan. Oh, ito. Mm. Yan. May sabaw na. Yan. Ay, sili pa. Ito.
Mga kapatid, ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang banal na piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Mm. Sabaw ng pusit. Ha?
Tignan natin yung nalulutong pusit pala. Sarap na ito pang ulam, oh. Mm.
May bagong pa na lamang? Ay, yung ano, para sa okra talong?
Mm, sarap, oh. Mm. Yummy.
Ha? Wala nang bagoong alamang?
Yung talong kunin mo, tatabihan.
Hmm.
May gabog.
Sango.
Na?
Sango nag-video.
Yung video?
Foreman Bornok, shout out. Ano yan kay Dre?
Munggo. Pero papat nga bulong sa
Hmm. Sarap oh. Tingnan naman natin yung niluluto ni Boss Abet. Hmm.
Koker.
Care.
Pusit.
Nya ti ikan nga one sheet na.
Boneless.
Ha, di man naman pusit.
Ikan yata mo ko, jelly yata.
Wah, nimbaga ni Terry. Pusit aya.
Ya, di may sama mo ulo aja na tangan dito may.
Yan na lang. Sibuyas. Tatlo. Mag-slice o matadtad. Tatlo. Divide, divide ko lang yan. Tatlo kamatis. Dapat kailangan malagis. Doon na sa rep.
Ang lahat po ay magsitayo.
Ah.
Ay, salamat. Tapos na.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pinapakinabang mo kami sa banal na pagkamatay at pagkabuhay ni Kristo.
Hindi ready yung face ko.
Panatilihin mo sa amin ang ginanap ng iyong dakilang pag-ibig upang kami makapamuhay ng matapat sa pakikisalo sa dulot mong pagliligtas.
Lagyan pa ng dahon ng mamaya.
Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo
Huwag lang, ito pa yung video para. Yan, para yung ano.
Hoy, tamtamo to.
magpasawalang hanggan.
Yan. Okay.
Ang lahat po ay magsiupo.
Pagkatapos po ng ating pagdiriwang ay isusunod ang prosesyon ng Santo Entierro dito sa loob ng pambansang dambana. Ito po'y susundan ng pagtatanod at ng paglilibing mamayang alas nuwebe ng gabi patungo sa kapilya ng Barangay San Pedro. Kayo pong lahat ay inaanyayahang makiisa sa ating mga susunod pang gawain.
Bukas, Sabado de Gloria, ang pang-umagang panalangin ay sa ikapito ng umaga.
Yan, boss.
At magsisimula ang ating pagdiriwang sa ikawalo ng gabi, ang bihilya ng pagsalubong sa pagkabuhay ng Panginoon. Ito po ay sisimulan sa ating main arch, sa main entrance, hindi po dito. Sa mga makikiisa po bukas sa bihilya
Slice kita.
Ha?
at gayon din sa mga sisimba sa darating na
Ano, ready ka na, mami?
Oo.
Ready ka na?
linggo ng pagkabuhay, kayo inaasahan nating magdadala ng kandila na may pansalo upang ang tulo ng kandila ay hindi makatulo sa ating sahig at sa ating mga upuan.
Ayan, kahit apat. Apat. Divided by...
Kami po, dyan po sa bandang likod ay may available na mga kandila na may pansalo kung nagnanais ninyong makapag-avail upang magamit ninyo sa ating mga pagdiriwang. Muli po, kayo po'y aming inaasahan at inaanyayahan makiisa sa ating mga susunod pang gawain.
Sa ngalan po ng mga paring uh, katulong na tagapaglingkod sa pambansang dambana, taos-puso po tayo nagpapasalamat sa lahat ng nakatulong natin para sa isang matagumpay na pagdiriwang ngayong araw na ito at sa mga susunod pang mga araw.
Yan, unlistog.
Parish Pastoral Council and Parish Finance Council, Barangay Liturgical Coordinator, kasama ang kanilang mga kapitan at mga konsehal, different ministries and organizations, ang lahat po ng gumanap sa banal na misa, LECOM, Altar Servers, I L M, and uh, Extraordinary Ministers of Communion, Choir and Pianists, Collectors, Youth, nagbasa po ng mga pasyon, uh, Ministry of Liturgical Environment, our sisters from Family of Immaculate Heart and Saint Francis, N S D P staff, P N P Traffic Management
Ah, nanin lang to eh.
Nya na ganata ng mga bet.
Division, Rescue Team at mga barangay tanod,
Ah, Smoke!
Nya na ganata.
Kodeta.
at lahat po ng mga nakiisa sa
Oh, uh,
Nya.
ating pagdiriwang
tilapia.
Aan.
mula sa
Aan.
Mum amam lagarudong guyong tawagan pa
Aan. Anya nga rod na gana.
nakasama natin ngayon.
Tilapia garod.
Hmm?
Maraming maraming pong salamat sa inyo.
Smoke fish.
<laughs>
Ang lahat po ay magsitayo.
Nagalaga
Mali, mali, mali. Sa lalim.
Di, ano gangal?
Ama namin, bukal ng pagpapala, ang iyong
Dito, dito.
Tilapia ko.
pagbabasbas ay manaog nawang masagana sa iyong sambayanang gumanap ng paggunita sa pagkamatay ng iyong anak na siyang pagkabuhay ng nagtitiwala.
Dapat may tao, mag-ano ko dito. Sabi ko, apat ako mo.
Oh.
Ang iyong pagpapatawad ay sumaatin nawa sa tanan.
Yun. Update namin kayo pag kami kakain na.
Maging sa isama.
Tilapia to. Yan, kasi. Pero wala na langaw. Kaningning. Yan.
Kim? Asa si Kim?
Nakita mo na to?
Asa si Kim? Si Jimmy?
Diyan, nag-uugat ah.
Balatong. Ala! Hindi na plato ng baby.
Hindi yan yung plato mo. Dito natin ilalagay yung
Puta na pabo pang
Para saan to?
rice.
Ito.
Ganon.
Hindi ko alam kung saan ilalagay.
balbalatong.
What? Baka Pasko na eh.
Ay, no, puso to. Ito ba yung balbalatong?
Saan ito lalagay?
Ay shit, ito pala ilagayan.
Dito na lang ano. Dito, baby.
Diyan, diyan sa gabi na.
O, kukuhanin na lang muna na.
Yan, may plato ka na eh. Oh, ganda oh, sarap oh.
Bye! May mga ito doon.
Ano ba?
Bakit yung isa nagkukuling ba yun?
Meron palaga.
Umiiyak ulit. Bakit? Sino ka na, Chim? Sino nag-iiyak? Chimmy. Rice mo. More or no?
No!
Enough?
Talo ka siya. Kaya.
Video, video!
Ito, naka-on to ah, naka-on.
Pero video ka lang, yung ginagalaw nila. Hindi ka lang makita yung mukha mo.
Then, naka-on dito.
Ay, naka-play?
Mm.
Eh, doon, lagay mo doon sa upuan mo.
Ako na ang gagalaw sa'yo.
Dylan?
Andre! Ay, puta.
Ay, pahinga ko isa ako dito.
<clears throat> Dalawa yan.
Kain! Kain! Hindi mo kain.
Nasaan na yung shrimp ng anak ko? Si Chim, anong eat mo?
Chim, ayan o, plato ay kanin niya. Anong kakainin mo?
Shrimp.
Di, uh, ano, Chimmy?
Anong kainin mo?
May bang.
Mama, umawat siya ng robot.
Huwag mo naman ganun. Robot?
Oh.
Hmm.
Yung parang na watch New York.
Ay, mamaya. Eat ka muna dyan.
Yeah.
Nandun yun eh. Doon lang yun sa T V eh.
May space ba to dyan?
Alin ba yun?
Para may makaupo pa dito, oh.
Hindi, lalagay na ako ng kanin para.
Sa YouTube na lang.
Ganyan. Paano karaming kanin na.
Mama, ano ako?
Dalawang order.
What ako?
Dalawang ano?
Ano?
Puno po, Mang Inasal.
Mama, what ako?
O, kumuha kayo ng gulay nyo.
Mang Inasal.
Pampahaba ng buhay.
<laughs> Si Dylan dito, no?
Eh, tabi kayo dyan.
Ah. Ha? Anong gusto mo?
Uy, wala pa yung balatong.
Andito na dito. Wala pa.
Bubuli.
Naglagay ka na ng sabaw?
Ano, it is ni Dalton.
Ah.
Parang ko saging.
Ayan, ito na.
Yan.
Sweet. Asa si Kuya?
Ano may lababo?
Si Dylan. Si Dylan.
Kaya nagugas lang kanina.
What ako?
Andito na nga siya.
Ano?
Tapos saging ba? Tapos budo pa tayo.
Ano? Ito, ito. Ito na mama sa akin na.
Sini, shrimp ka? Shrimp?
Hindi may ano ng shrimp si
Ano gusto mo?
Pusit?
Ano gusto mo?
Fish? Ano?
Uy!
Gulay?
Ha?
Pwede ba siya ng shrimp? Pwede ka shrimp? May allergy ka?
Naka-video ba yan? Naka-video?
Apa?
Ayaw mo na lang eh.
Ah, naku, puro shrimp saka fish ano dito. Ano gusto mo?
Ah, hindi nakikita eh.
Squid? Ha?
Oh, ito, ito, sigang mo.
Ano? Shrimp?
Ito, ito, ito.
Kain tayo.
Pwedeng ilagay ito, karton.
Kain, kain.
Marunong ka magbalat?
Yan.
Si Enric.
Hindi, sige.
Ito, dito baka bumaliktad eh.
Hindi, hindi, hindi. Sige mo lang bakal. Hindi, ito, ito, ito.
Ayan, nakagitna yan dito, sa bakal. Yan.
Mm.
Wow. Oh, yan.
Mm. Tara, kain.
Mabalat ko na. With the rice ko.
Oo, sweet yung rice mo.
Kain tayo, kain.
Ay.
Ayos na, ayos na.
Shout out kay Mirong.
Hmm. Hindi ako kita, boss.
Ay, photo dito, no? Pinaayos ko.
Shout out kay Mirong.
Hmm, sigang.
Sino ba yung umiyak? Si Kaliboy? Hmm. Bakit? Kinuha kinuha yung cellphone ni Papaano mo ng soy kay ano, Kaliboy?
Wow, sarap. Natural.
Kasi kamo nagka-cry siya ng nagka-cry.
Yung nabuta na ito, dito ingatan ko.
Nakikipas eh.
Natalangan no di kotot na ka di yan ay kuran.
Kagat talaga. Natago ko yung kulit.
Di kuran tatlo tato.
Hindi man ito nakikita mo.
Oh, napakar di bay bakala tay ko. Nakalpas ko di ko tay parang mo bay bay.
Sambara di buwag sa munggo.
Ano, tama yan yan.
Teka, nanti budol fight na.
Yung sasabaw sa akin. Eh, si Enric na wala na.
Para sa ano to? Inoso.
Hmm.
Kagat mo kagat.
Bye.
Asa yung sausaw ng sausawan ko?
Uy! Hmm, nalaglag.
Sausawan ng sausawan niyo?
Alton, sarap yan!
Ayan.
Talaga? Niluto ko yan dahil Tom. Charot.
Asan na si ano?
Yummy. Sigang.
Judge? Enric.
Yan.
Ay, ihawak na cooler.
Ito, love ko. Love ko. Ito.
Ay, ba't mo kinuha?
Ah, sigang. Loob, sa loob. Yan. Wow. Yan. Hmm. Sarap.
Pinakulo di Dalton.
Ah.
Ay, dalawa.
At dito dito na kan.
Na?
Go.
Yan.
Ewan.
Kainan, budol fight.
Yakin ko man natin. Siguro mo ba si Tay?
Hmm.
Sa pas mo ba si Tay?
Ipating mata ta, tumba ta.
Sa Mang Inasal.
Ata ni bulong ata ni Misa sa pas mo.
Hindi, ito, ito.
Uy.
Susuwa na, susuwa. Ikaw magtumba ta, bawang ang anak ako tata.
Bitin pala yan.
No.
Hmm, pag cellphone pulutan.
Wala dyan?
Bitin pala.
Kain na na.
Dito mo yung mga kwan naman sa harapan.
O, pag kumakain kayo, inano mo yung kamay mo, parang yan yung langaw. Wag mo pa.
Ganyan lang ako sa pusit.
Okay.
Mang Inasal.
Hmm.
Kainan na!
Daliyak mo, tarong pa.
Tama na.
Bigay mo kay Daylan.
Ako pa yung kanin.
Saan? Ito pala, kay Mami J. Kay Mami J.
Akin na, dalhin mo na.
Shout out kay Milong.
Ito, titira ka na.
Tawagan ko na. Kay Mami J. Saan?
Wow, kami my baby ko ah.
Mahina siya kumain.